Punta tayo sa... Ngayon may trivia tayo kanina. Sabi ko sa inay, "Inay, punta kami sa ibabaw ng jeep pag kabilugan ng buwan." Sabi, "Anong upuan?" <laughs> Eh, tawa-tawa yung ating isang audience doon. Ano daw upuan? Ha? Good afternoon, good afternoon! Wala na? Good afternoon! Good evening, good morning, guys. Ha? Our vlog for today is ang kabilugan ng buwan. Ang upuan. <laughs> Sa ibabaw ng jeep.
Time lapse nyo. Ano ba?
Ugh. Whew! Sarap! Mapa! Ayan.
Hanggang papagayo, babagong taas.
Oo.
Malaki din yun. Nagbubuga ko diyan.
Asa lagay mo yan? Sabi, aling upuan? <laughs> Inay, kabilugan ng buwan, hindi upuan.
Ay, katulog din kaya.
Kami ni Jupilia. Jupilia. Sarap lumugso ito, no? Kayo po na nakaupo, Subukan nyo naman tumayo.
Kabilugan ng upuan. Magaslaw na yun sa kuya.
At baka matanaw, Baka matanaw
Paano yung isa? Ang gati, chika.
Na kalagayan ko. Ganito kasi yan eh. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran?
Wala na, dami ng papagayo.
So, what's up? Magandang gabi. Uwi na kami. Diyan na yung ating mga tropa. Shoutout sa inyo, mga tropa. Yo, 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 yo! Nay, ganito ang lakad ng mga vlogger, oy. Yo! <laughs>